Siguro eh, napapanahon na para malaman niyo na ang totoo. Kung bakit uh, may samaan ng loob kay Tito Sito, Tito Sito, Tito Vicente Sotto. Kasi alam nyo, nung pa-last term ako ng konsehal, kinausap niya ako kung pwede daw uh, yung Castelo na konsehal ipalit sa akin. Pero ayaw ni Joy Belmonte, ni Vice Mayor Joy Belmonte, kasi mas gusto niya ako kaysa dun sa Castelo. Ang usapan kasi nila, pag naging konsehal si Castelo, aatras na, wala nang kalaban ng kanyang Vice Mayor na si Gian Sotto. Pag pinasok yung Castelo sa line-up ni Joy. Eh, kinausap ko si Joy. Sabi ko, no. Sabi ni Joy sa akin, no, Anjo, I want you. Ikaw ang gusto kong konsehal. Nung kinausap ko si Tito Sen, minura ako ni Tito Sen. Sabi sa akin, P I mo, ganyan-ganyan. Eh, hindi na ako nakipagtalo kasi sabi ko nga, kasama ko sa Eat Bulaga. Eh, sige, uh, ano na lang, tatrabaho na lang ako sa Eat Bulaga. Yung pangalawang kasalanan sa akin ni Tito Sotto, na tinuring ko siyang kapatid, minsan nga tinuturing ko siyang ama, nung binakbakan ako ni Raffy Tulfo. Yung mga kasinungalingan ni Raffy Tulfo, nung ako po yung uh, Tulfo, yung kapatid ko naman yung tinulfo, hindi naman ako eh. Nandun lang ako eh. Masikat lang kasi ako sa kapatid ko, kasi kaya ako ang diniin ni Raffy Tulfo. Din yung eskwelahan sa Lucena, na mali-mali ang bintang, mali-mali ang pinalabas, pinalabas scammer kami. Pero kung papanoorin mo mabuti, kinuwartahan lang kami ni Raffy Tulfo. Ang sama ng loob ko noon kasi hindi man lang ako tinulungan nitong Tito Sotto. Anong klaseng kaibigan yun? Mabuti pa si Tony Tuviera, tinanong ako, uh, Anjo, ano yun? Sabi ko, wala yun sir, mga iimbento lang nila yun. Totoo naman ang sinasabi ko, ano sasabihin ko? May papeles yung building namin, lumipat lang kami ng location, kaya natagalan yung the, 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 the school was uh, legal. Na-late lang yung ano, pero pinalabas ni Tulfo, illegal. O sayang yung mga estudyante pinag-aaral namin ng libre. Ano nangyari? Ano, wala na ng eskwela, nagsarado na. Imbis na makatulong kami, ganun kasama ang ugali ng Raffy Tulfo. Kumita lang, makagamit ng tao, gumawa ng kwenta, kumita. Yan. Kaya, very, ano yan eh, cyber libel ang kaso dyan. Inaantay ko lang yung pagkakataon eh. Makaayos ako, makakita ako ng abogado. Pero, si Mister Tuviera, buti pa siya, tinanong ako. Sabi ko, sir, okay lang yan, wala yan. Wala akong demanda. Wala akong kahit ano, wala akong kahit anong reklamo. Bakit? Kasi yung eskwela namin maayos. Meron ba naman eskwela na thirteen years na umaandar eh, tapos illegal? Eh, hinanapan lang ng butas nitong Raffy Tulfo. Tapos yung dalawang estudyante na nagreklamo, nung pinacheck namin, hindi pa pala naka-enroll. So hindi ko alam kung anong motive ng limang estudyante, lima hanggang pitong estudyante out of thousands na pinag-aral namin. Pero going back, kaya ang sama ng loob ko kay Tito Sen, natakot siya kay Raffy Tulfo at iniwasan na ako. Kumbaga, feeling niya, guilty na ako. Parang uh, lumayo tayo dyan kay Anjo, uh, scammer pala yan. Tingnan nyo, Tulfo, tingnan mo yung effect. Uh, sinira mo yung pagkatao ko, sinira mo yung uh, buhay ko, mga kaibigan ko. At si Tito Sen naman, ang sama ng loob ko sa'yo, akala ko ba mayabang ka? Hindi, hindi mayabang. Akala ko ba matapang ka? Eh, ba't di mo pinagtanggol? Ba't di mo pinagtanggol? Akala ko ba para tayo magkakapatid? Yun yung unang sama ng loob ko dyan kay Tito Sen. Pag mga matataas na tao, wala na. Kakalimutan na yung mas maliliit na taong kaibigan niya. Kinuwento ko lang sa inyo to kung saan nagsimula ang samaan namin ng loob ni uh, Vicente Sotto the third. Yung uh, senador ngayon na yan. Kaya yun lang po, naikwento ko lang kasi para alam niyo kung saan nagsimula. Maraming salamat po. Marami pa yan. Maraming salamat po at abangan ang susunod na kabanata.